Oh, good morning mga idol. Ito yung project natin na uh, bali gagawin ko siyang tatlong piston ring. R S one hundred two stroke, tatlong piston ring ang ginawa namin yan, oh. Bali nagpa-machine shop kami, ano. Tinapat lang doon sa dati, nilisad lang ng konting-konti, pero hindi naman siya tatama dito kasi sinukat na namin yan doon sa pinakabutas. Kasi kung lilisad pa na sobra, uh, masisira yung ating piston ring. Uh, ang ginawa ng machine shop, nilisad ng konti, yan o. Yun, nilisad ng konti. Bali tatlong piston ring po yan, R S one hundred. Yan o. Tatlong piston ring ang ilalagay natin. Okay. Yan po, R S one hundred. Dito po ang ating intake sa kabila. Ikakabit na natin mga boss at titingnan natin kung aandar na tatlong piston ring. Yan o. Ano nga ba purpose ng pagkatatlong piston ring? Mas malakas pong bumatak ang tatlong piston ring. Okay. Mas malakas pong bumatak to. Yan o. O yan mga bossing o. Sir, patay mo nga sir. Buhay mo. Tingnan natin kung aandar na madali na. Yun. Yun o. Ano, tatlo na rin yan mga boss o. Ito na. Kaya po mausok, nilagyan ko sa loob ng maraming langis sa connecting rod para basang-basa lahat muna. Magle-level naman yan mamaya. Yun, okay na mga bossing oh. Mayumi mayumi na. Ayan si Sir oh. <laughs> Tatlo po, piston ring, tatlo. <laughs> Ano?